Ispenduo san sing na Ashtot na figure, sinasamba sa malagim na mga ritual na ang mga kulto ay naglalaman ng mga gawaing ng Ashtot na hanggang ngayon ay nagdudulot pa rin ng takot at pagkasuklam. Ito may si Moloch, isang misteryoso at kinatetyo ring nilalang na ang pinagmulan ay umabot sa mga sinaunang sibilisasyon ng Gitnang Silangan, kung saan ang kanyang pangalan ay naging kasing kahulugan ng sakripisyo ng tao at walang habas na debosyon. Sa video na ito, lilinawin natin ang mga lihim sa likod ng nakakabahalang Diyos na ito, tinitingnan ang kanyang mga pinagmulan, ang mga ritual na nakalaan para sa kanya, at ang epekto ng kanyang kulto sa kasaysayan at pop culture. Lumitaw si Moloch mula sa kailaliman ng mga sinaunang relihiyon ng Semitiko, pinarangalan noong sinaunang panahon ng mga Amorita, Cananeo, at iba pang mga kulturang Semitiko sa Gitnang Silangan. Madalas siyang iniuugnay sa mga ritual ng pagsasakripisyo ng tao, partikular ng mga bata, na nagbigay sa kanya ng nakakatakot na katangian na nagpapatuloy hanggang sa ngayon. Si Moloch ay hindi lamang isang natatanging nilalang, kundi bahagi ng mas malawak na panteon ng mga Diyos at demon na bumuo sa mitolohiya at relihiyon ng mga sibilisasyong Semitiko. Ang kanyang kulto ay nakapaloob sa mga relihiyosong gawain ng mga Amorite at Canaanite na sumasamba sa iba't ibang mga Diyos na nauugnay sa pagkamayabong, digmaan at mga impyernong kaharian. Ang pagsamba kay Moloch, gayunpaman, ay namumukod tangi sa kanyang napakadilim na katangian na kilala sa mga ritual ng pagsasakripisyo ng tao, isang gawain na nagdudulot ng takot at pagkasuklam. Charisma Bengis ni Moloch sa Biblia, timing sino ng mga kuchunere napala sa dalawang magkasalungat na pananaw ng kapangyarihan at pagkasuklam. Halimbawa, sa aklat ng Levitico, binanggit si Moloch sa mga konteksto na mariing kinokondena ang pagsasakripisyo ng bata. Nakasulat ito: ang utos na ito ay nagtatampok sa lubos na kasuklam-suklam na dulot ng mga ritual na ito sa pananampalataya ng mga Israelita. Ang ikonograpiya ni Moloch ay nagbibigay din ng mga pahiwatig sa kaniyang pagkakakilanlan. Madalas siyang inilalarawan bilang isang humanoid na may ulo ng toro o bilang isang hungkag na metal na idolo kung saan inilalagay ang mga bata upang isakripisyo. Na visual na representasyon na ito ay nilalayon parehong mang-intimidate at ipakita ang nakakatakot na kapangyarihan ng Diyos na ito. Gayon din, bukod sa mga sanggunian sa Biblia, binabanggit din ng mga sinaunang sanggunian tulad ng mga tekstong Ugaritiko at mga inskripsyon ng Phoenician ang mga katulad na gawain na nagpapahiwatig na ang Moloch ay isang malawak na kinikilala at kinatatakutang entidad sa buong rehiyon. Ngunit bakit isinasagawa ng sinaunang kabihasnan ang mga sakripisyo ng bata? Para sa mga sumasamba kay Moloch, ang mga sakripisyo ay kumakatawan sa matinding anyo ng debosyon, isang paraan upang makamit ang pabor ng Diyos, kasaganaan at proteksyon. Inakala na ang pagsasakripisyo ng isang bagay na kasing halaga ng buhay ng bata ay magdadala ng malaking kagalakan sa Diyos na magbibigay naman ng mga biyaya sa kanyang mga tagasunod bilang kapalit.
Ipinapakita ng brutal at matinding lohika na ito kung gaano kawalang pag-asa at kasidhi ang pananampalataya ng mga kulturang ito. Sa mga archaeological na termino, ang mga practice ng sakripisyo para kay Moloch ay matatagpuan sa mga lugar na kilala bilang Tophet. Ang Tophet ng Carthage, kahit nasa Hilagang Afrika, ay kinolonya ng mga Semitikong nanirahan na nagmula sa Phoenicia. At dito natagpuan ang maraming urnang naglalaman ng sinunog na labi ng mga bata at hayop na nagpapakita na ang mga sakripisyo ay isang laganap na gawain sa mga Carthaginian. Ang mga sulat sa wikang Phoenician sa mga lugar na ito ay madalas na naglalaman ng mga pangako at panata na ginawa sa mga Diyos tulad ni Baal at Tanit na nagpapatunay na ang mga sakripisyo ay mahalagang bahagi ng relihiyon at pampublikong buhay. Sa mga ritual ni Moloch, inilalagay ang mga bata sa nakaunat na mga kamay ng tansong idolo o direkta sa naglalagablab na butas. Ang mga buhay na sakripisyo sa Diyos ay itinuturing na pinakamataas na alay na maaaring ibigay ng mga tao sa kanilang Diyos. Ang nakakasindak na ritual na ito ay hindi lamang nagsilbing pagpapakita ng labis na pananampalataya, kundi pati na rin bilang paraan ng pagkontrol at pagmamanipula sa lipunan sa pamamagitan ng takot at relihiyosong sigasig. Bukod sa mga biblikal at arkeolohikal na pinagkukunan, ang mga klasikal na mayakda tulad nina Plutarch, Diodorus, Siculus at Philon ng Byblos ay naglarawan din ng mga gawi na ito, madalas na may kasamang pagkasuklam at paghatol. Halimbawa, isinasalaysay ni Plutarch kung paano inaalay ng mga Carthaginian ang kanilang mga anak sa mga desperadong panahon. Sinusubukan nilang aliwin ang mga Diyos at buwagin ang kanilang mga sakuna. Bagamat madalas puno ng paghuhusga sa moralidad at eksaherasyon, ang mga klasikal na ulat na ito ay nagbibigay ng karagdagang pananaw sa kung paano tinuturing ng kalapit na mga kultura ang pagsamba kay Moloch. Ang epekto ng mga sakripisyo na ito sa kultura at kasaysayan ay malawak. Hindi lamang nito nilinang ang pagtingin sa Moloch bilang isang mabisyo at malupit na entidad, kundi naka-impluwensya rin ito sa mga pamantayang legal at etikal ng mga sumunod na lipunan. Ang pagbabawal sa Biblia ng mga pagsasakripisyo ng tao kay Moloch ay isa sa maraming halimbawa kung paano tumutol ang mas huling monoteistikong relihiyon sa mga ritual na kaugalian ng kanilang mga politeistikong sinundan. Ang mga sakripisyo kay Moloch ay hindi isang hiwalay na kaganapan sa sinaunang mundo. Ilang kultura sa buong mundo ang may katulad na ritual na nagpapakita ng isang padron ng matinding debosyon at sakripisyo ng tao sa kanilang relihiyosong pagdiriwang. Sa mga sibilisasyong pre-Kolumbiano, lalo na sa mga Aztec, Mayan at Inca, ang mga pag-aalay ng tao ay pangunahing bahagi ng kanilang mga gawaing panrelihiyon. Halimbawa, naniwala ang mga Aztec na kailangan ng mga Diyos ang dugo ng tao upang masiguro ang paggalaw ng araw at ang pagpapatuloy ng mundo. Ang mga pangunahing seremonya, tulad ng pag-aalay ng Templo Mayor sa Tenochtitlan, ay kinasasangkutan ng pag-aalay ng libu-libong mga bihag ng digmaan na ang mga puso ay iniuukol sa mga Diyos. Habang magkaiba ang kultural na konteksto, ang paniniwala na ang pag-aalay ng tao ay makakasiguro ng kasaganaan at proteksyon mula sa mga Diyos ay malinaw na pareho sa kulto ni Moloch. Mahalaga rin ang papel ng mga sakripisyong tao sa mitolohiyang Norse.
Ang mga Norse ay nagsasagawa ng mga sakripisyo sa mga Diyos tulad nina Odin at Thor, lalo na sa mahihirap na panahon o upang matiyak ang tagumpay sa mga labanan. Tulad ng sa kulto ni Moloch, ang mga Norse na sakripisyo ay itinuturing na paraan upang makuha ang pabor ng mga Diyos na sumasalamin sa ideya na ang buhay ng tao ay maaaring maging mahalagang alay. Ang katotohanan na ang mga sakripisyo ng tao ay matatagpuan sa napakaraming magkakaibang kultura ay nagmumungkahi sa laganap na pagsasagawa nito bilang isang matinding paraan ng pagpapahayag ng relihiyon at isang pagtatangka na kontrolin ang kapalaran. Kahit para pahupain ang mga Diyos, tiyakin ang masaganang ani, siguraduhin ang tagumpay sa mga laban, o protektahan ang komunidad, ang pag-aalay ng tao ay nakikita bilang huling desperadong solusyon. Diyos garang sir Efferson Maris ng relihiyon bilang isang puwersa nag-udyok and naglaim ng kawalan ng pag-asa and debosyon ng tao. Kapag tinutukoy ang tema ng mga pag-aalay ng tao kay Moloch, hindi maiwasang pag-isipan ang lawak ng kalupitan at kawalan ng pag-asa ng tao. Ang pagpapaalay ng mga bata sa isang Diyos ay pumipilit sa atin na harapin ang mga hangganan ng pananampalataya at moralidad, tinatanong kung hanggang saan handang pumunta ang sangkatauhan alang-alang sa relihiyon at kapangyarihan. Sa paglipas ng mga siglo, ang anyo ni Moloch ay nagbago at patuloy na nai-interpret sa iba't ibang konteksto. Sa panitikang medieval at Renaissance, siya ay madalas na inilalarawan bilang isang demonyo o ang personifikasyon ng lubos na kasamaan. Ang prosesong ito ng demonisasyon ay sumasalamin hindi lamang sa patuloy na nakakakilabot na imahe niya, kundi pati na rin sa paraan kung paano tinugunan ng mga sumunod na lipunan ang pamana ng mga sinaunang gawin na ito. Ang modernong pop culture ay gumagamit pa rin ng imahe ni Moloch at ng kanyang mga sakripisyo bilang isang makapangyarihang talinghaga para sa tiraniya at walang saysay na pagpatay. Siya ay lumalabas sa ilang mga akda ng literatura at pelikula bilang simbolo ng hirap ng tao dahil sa walang kabusugan sa kasakiman at bulag na debosyon. Halimbawa, sa pelikula ni Fritz Lang na Metropolis, makikita si Moloch bilang isang makinang kumakain ng tao, isang imahe na nakakakilabot na nagpapaalala ng dating brutal na sakripisyo. Si Moloch ay nananatiling isang makapangyarihan at nakakabagabag na simbolo sa kasalukuyan. Madalas siyang nababanggit sa fiction at pop culture bilang isang metapora para sa tiraniya, hindi kailangang sakripisyo, at ang moral na kapalit ng kilos ng tao.